May mahalagang misyon si Pangulong B B M. From July twenty to twenty-two, tutok ang buong mundo sa Washington. Sa July twenty-two, makikipagpulong siya kay Pangulong Donald Trump sa White House. Pangunahing layunin? Usaping negosyo. Tinaasan ng U S ang taripa sa mga produktong mula sa Pilipinas. Mula seventeen percent naging twenty percent. Kaya't hangad ni B B M, ibaba muli ito para hindi mahirapan ang mga negosyante at exporters. Sa usapin ng seguridad, hindi papayag si B B M na isantabi ang West Philippine Sea, ipaglalaban ang karapatan ng bansa at palalakasin ang ugnayang militar sa Amerika, kasama ang joint trainings at pakikipagtulungan sa Typhoon Missile System. Hindi lang depensa, kundi ekonomiya rin. Makikipagkita siya sa mga negosyanteng Amerikano para hikayatin silang mamuhunan sa Pilipinas, magbukas ng trabaho, at pasiglahin ang teknolohiya at infrastruktura. Isang makasaysayang hakbang sa diplomasya. Siya ang kauna-unahang ASEAN leader na bumisita kay Trump. Hindi ito simpleng pagdalaw. Ito'y isang misyon para sa bayan, para sa kinabukasan, para sa Pilipino. Tayo'y lumalaban. Tayo'y umaabante.